Ayan, good morning, mga kakabs. Walking po kami. Ayan. Time check. 6 a.m. Ha? Oo. Ang dalawa kong kasama. Ayan. Yan, naka-white. Yan ang kapatid ko. Yung isa, kapatid ng bayaw ko. Ayan. Amoy.
Kasi ang ano si
Tumakbo po kami. Kapagod po. Mamamalengke lang naman po kami. Pero diretso na walking. Lalakad lang kami hanggang sa may, ano, Malibay Wet Market sa Pasay.
Ang tao digdi. Ang mga tao digdi, hindi ka na eskwela din, kami kang late.
Oh, dapat talaga atap. Diyan, oh, sa ibong. Agwang, magayon na ang ilaw. Diyan, oh, Manay Tess, oh. Ilaw duman.
Ano, Lin? Iyo baga.
Mo, wala baga.
Maski pwede mong lakawon na mo.
Uto na, duman.
Ito duman, oo.
Pagabalyo na bridge. Wait.
May gamadya na naka-standby, oh. Ay, na maralaw ko sa nila. Ang ayam.
Naka ano. Diretso lang.
Sa trabaho. Iba maralaw ka sana.
Oh, diyan, oh, magayon digdi pag ano, banggi, mailawon.
Ito lang kasi, oh, good, good. SMDC.
Ha?
Ito pataas. Ito baga, oh, nag-eskwela sa Pasay. Ano, yes. Anong eskwelahan kaya itong SM?
Si aki daa ni.
Ah, Saint Mary's.
Si aki daa ni Lot sa STI, sa may kapang kang haros, ano, Heritage. Kaya arani na duman sainda, Malibay, sarong sakay.
Aki ni Say?
Ni Lot.
Lot.
Ni Lot na tugang ni Marcel.
Ah, si ano, Pia.
Pandesal.
Ayan, yung mga security guard dito. Nag-morning ano yata sila. Ayan sila. Mga security guard ng MOA. Lahat sila. Ang dami.
Uy! Wala pa gani. Pirahan dayon. Cashier! Huwag magalimot. Panglima na natin ito. Pugay kamay! Baba kamay!
Thank you very much, sir. At this juncture, may we call on Miss Maria Vanessa Gracia P. Javier, the Mall Manager of SM MOA Square.
Minsan, digdi pa na-park si Bernard, oh. Tas ama ko mo, lakawan mi sa seaside.
Ladies and gentlemen, our guest of honor speaker is no other than the Chief of Police of Pasay City.
Sain kita maano? Sain kita maagi? Digdi?
Sain ang luwas ang
Di ko aram. Ayan, marami pong ano, mga siklista. Oo. Ano, pasa, mauna, mabalyo kita sa ibong. Alat ko na tayo mga nagabay. Marami po sila. Pamakaskason sila. Go, go, go. Dai, iyan na, oh. Tara. Dai mo sinda pwede mapugulan.
Boss. Boss.
Ayan.
Boss, pwede magtanong? Saan pa Malibay na daan?
Ay, dito.
Ayan, may ano na po. Sumisikat na yung araw. Ayan po. Ganda ng sikat ng araw, oh.
Hindi ko nga na ano. Baba. Ayan. Diyan tayo sa baba. Doon po kami galing sa kabila, oh.
Kasi
Tapos,
Ano kasi, malay mo kung makita niya ipa.
Ay, hindi mo pa. Pagbabalyo sana sa Alawi ko na ano. Ayan. Ito po ang tunay na walking. Galing po kaming ano, MOA hanggang dito. Sa kabila. Kabila. Kabila kita. Pagod. Oh, hindi naman kita masakay.
Ha?
Hindi man kita masakay. Mabalik kita
Mababa kita.
May agyan digdi. Sa ano ba kaya ma LRT? LRT yan.